Morning mga kaidol. Uh, first today sa ating vlog mga kaidol, at nata dire sa atuang ano, dire sa atuang alagang patuhan. Patuhan na to mga kaidol. At yan, pasensya nyo na ang ating boses mga kaidol, medyo pagaw pa. Uh, sa ngayon mga kaidol, medyo update na ko sa inyo. Uh, yung mga alagang pato natin mga kaidol ay namiso na. Yan, pupuntahan natin yan mga kaidol. <clears throat> Kita ko sa inyo. Na, imbis muna pa yung sa kabila, yung nakita nyo dating pagbablog ko. Tapos, ah, una siya ng itlog, nawahi lang to dito. Nakaroon, una siya ng miso. Karon mga kaidol, ah, medyo kini gilawman ako nimo ni akong gitrabaho diya mga kaidol. Oh. Kung gilawman ang pispan kay para makuan mga kaidol. <coughs> Yan, ah, tingnan natin mga kaidol kay para makita nyo ang ating ano, pagsimula ng paglagang pato. Natin lang mga kaidol, ano lang siya. Sige lang kog bawgan ni. Wa pa wa pa dugay kay nang itlog. Yan. Ablihin na sa manghod ay. Gibugkot raman ko ni mga kaidol kay kuan mga kaidol. Matakay mo og purtahan. Sabi. Tara. Excited na ako ma- makikita makita na to ang kuan mga kaidol. Kita yung nami uh, mga alagang piso na pato. Ah, nangitlog na, ah, nang musa na. Pero dito wala pa. Bakit ang tagal? Yan, pakita ko sa likod ng kamera mga kaidol. Mga kaidol, napana siya diya oh. Wala pa siya namiso. Tapos, yan. Tapos dito nara sila. Yung kayong kung matubigan sa mga kaidol. Wala man kusog man tukuan gabi eh. Yan, nara sila diya mga kaidol. Dito daw, namiso na daw sa mga kaidol. Wow! Ang daming piso. Mm. Daming piso.
Ah, na siya nabilin nga duha ka buok itlog. Yan. Dito wala. Wala naman. <clears throat> Yan na mga kaidol. No? Pero kuhaon na to na sa mga kaidol para atong ilain. Dito na to sa payag buhian. Yan mga kaidol. Tara. Kuhaon na ko ning balde. Balde mga kaidol. Para sudlan natin. Ano itong gitarbaho diya mga kaidol. Oh. Sa wakas mga kaidol na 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 piso. Ilan kayang piso ito? Yan natin mga kaidol. Wait lang. Kunin natin yung piso. Wait lang. Wow, ang gaganda. Ang gaganda ng ating piso. <laughs> Kuan siya bay? Put kining yellow mo ni puti, kining itom pod, itom jud na siya. Yan. Ayan, isa. Kunin natin. Wait lang. Hmm. Mula ba ning isa? Okay lang kay ibulag ta mo kay daghan dire tuhakon man siya mga kaidol. Di lagi. Ngilog po ka dire nga di man na imong piso. No. Mulaban siya mga kaidol, mulaban siya. two, four, six, siyam. Mm. Saan ra? Napulo. Patay dosi kabuk ni. Si kabuk mga kaidol. Yan. twelve. Meron pa? Meron pa. Yung inahin na lang. Iupsan ako ng cellphone. Isa. Ulat. Wait lang. Wait lang.
Giitihan ako nimo. Giitihan ako mga kaidol. Wait lang. Itihan ako. Ay. Yan po mga kaidol. Ito na. Palungon sa nato ning cellphone kay lisuwa tay kuan. Para ato ibutang dito sa gawas. Tara. Yan. Yan mga kaidol, makabuhi ang atong pato. Yan itong anak ko. Yan, ibutang natin diri mga kaidol para masunod-sunod na siya. Ah, ah. Yan. Dagan, dagan. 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 Tara mga kaidol. Tukod na sa iyang mama. Lima, enam, pito, walo, siyam. Wala. Wala isa. Tusi man kabuk.
Hmm?
Ano to? Ay, lima. Unom, pito, walo, siyam. Pulo. Tusi na to ang ihap na ko. Pulo na dahil. Ito na. Yan mga kaidol, ito na ang ating alagang pato na miso na sampo. Yan. Dito na natin eh, gibutang sa pispan mga kaidol. Napa may gamay tubig. Yan. Para mahaskil siya mga kaidol. Para masanay siya sa tubig. Ayan. Oh. Ang ka-cute sa mga pato. Yan mga kaidol, ah, nahuman na. Dusi man to kong ihap. Ya, karon na po na lang kabuk. Lipat siguro ko gihap ato mga kaidol. Ya, balik na po ta diri sa atong gitrabaho. Yan mga kaidol. At salamat sa inyong panonood mga kaidol. Thank you so much sa lahat ng mga viewers natin dyan. Shout out, shout out da. Yan, shout out po sa bagong nag-subscribe sa ating YouTube channel mga kaidol.
Yan. Mga to mga alaga. <clears throat> Karon magtiwas na ta diri sa atong fish pond mga kaidol. Kay para malawom-lawom siya mga kaidol, para dali siya makuha tubig. Dugay maubas. May napulo na ta ka nadagdag sa family nga mga alaga nako mga kaidol. Sampo ang iyang anak. Padamihan pa din natin. Mapay dalawang ano nagpugad, nya napay isa diya, duha na lang, tulo man na sila. Ah, next time na pod, pakita natin sa next vlog na to mga kaidol. Thank you so much sa panonood niyo mga kaidol. Bye bye.